Walang tulak! Wag! Talaba, talaba. May gagawin ako ngayon ng palaro.
Buko, tanggal ko.
Palaro ako ng buko coins. Kasama ko si Marky!
Buko!
Yan, gagawin na namin.
Lalagyan ng piso yan.
Lalagyan na namin ng barya. At nakaabang na ang mga bata.
Tapos luluwa.
Lalaro na daw sila.
Ay, Promil po!
So, yan, sinarado ko muna saglit yung tindahan. Dahil nga po gagawa muna ako ng coins na buko.
Saan galing yan? Naka, kaka, kaka, piso.
And update ko na lang po kayo mamaya.
Tama sa kamay. Latan. Oh! Tulis, oh! Ah, kailangan makuha piso dyan.
Tumabi ka dyan, eh. Hindi kasali ikaw.
Hindi! Kunyari, piso. Susot din eh. Susot din eh. Marami na, puno. Kunyari, puno na. Ito, sasabit.
Ano?
Sabit. Sabit. Tingnan ko.
Alright guys, susog muna mga bata.
Susod daw, susod daw.
Putusukin muna natin.
Lagmak. Okay mga.
Ilalagay dyan ng piso tapos.
Lima piso.
Yun, limang piso.
Tapos.
Yung nakuha namin, namin na.
Yo!
Ay.
Ay, oh.
Oh, po.
Sa inyo na.
Ano, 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 magkano ipakukuha?
Ay, pinakamadami, bibigyan ko pera.
Oh, singkwenta.
Sino pinakamarami?
Pinakamarami, mga isang libo.
I- Ikwenta lang naman. <laughs> Ba yan? Sari-sari ako na badang.
Eh, para, panalo na dyan si Kiling.
Usog muna kayo, usog.
Ay, magaling na may pagdatinatan.
Ito ba, hindi ko alam, hindi ah.
Ah, ako.
Martilyo.
Huwag na martilyo yun.
Hindi, hindi yan niya siya, ano.
Yala!
Daddy, ayusin mo ang kamera yan.
Pag yan nilubog pa, hindi na maagat.
Ngi. Ha?
Eh, palaro.
Angat yan ha.
Da, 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 da.
Anak, ay, anak, ayusin mong camera, anak, ha,
Sala ko dyan.
Oh.
anak, anak ko.
Ay, naglaway na ni Marky ha.
May laway ko na to ah.
Anak, ay, ay, ganyan, anak, yan, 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 anak, kaya anak, ganyan ang kong camera.
Ako na lang uling. Ay, buti walang ulong dito.
Anak ko.
Oo, lalagyan niya.
Kaya nga, ito ng mga excited.
Ang pangit ng galing yun ang yung kinuha natin yung basura.
Ate pala pusit no. Yung ano ng pusit.
Ang bang langsa nun.
Nabangga pa yan, tinto.
Ito, sale.
Langis.
Ah, di, Kiling. Oh, alang, may paglaban ka dyan.
Ay!
Bebe,
Ah, wag niya, wag niya ninyo na.
Hindi nga, hindi namin na ano. Ang lakas.
Kasi po, panghaba ng buhok niya.
Umo, yung Mo, Max.
Max, tapos nakamamot.
Naka-shirt pa. Naka pa sa ano daw.
Naka naka beeper shirt, beeper shirt.
Pipo Angel. Kanina pa Saka naka Pipo Angel.
Lako!
Dalawa pa, dalawa.
Dalawa pa, dalawa.
Saka Pipo Angel.
Hindi, binigay sa akin ni Kabilo.
Di ba, dalawa na. Dalawa, di ba, dalawa taga saan ba yan?
Ha?
Taga saan yan?
Taga dito. Ay, hindi, taga Panakulan.
Lalagyan ko to ng ano.
Kala sa'yo, tigwawa.
Baby, may water ka?
Ha? Sabi niya, tigwawa.
Saan nakatira sa inyo?
Pabili nga.
Panakulan, naging kaibigan ni namin.
Nak, bigyan mo ice water na.
Saan ka, boy?
Magkano?
Kalbuin. Taga saan ka ba?
Kalbuin.
Panakulan, di ba? Panakulan na.
Paano ko lang tigwawa yan?
Oh, sabi ko sa'yo eh. Akala ko panakulan.
Paano kalbuin?
Wala signal dito, di baby na.
Uy, baka mo! Pinato mo ng pinato sa akin.
Asan? Asan?
Ginagawa nyo?
Lalaro kami!
Anong naglalaro ng ano?
Hmm. Hindi din suntukan na.
Tara!
Tara.
Yeah.
Nagigigil pa naman ako ngayon.
Yeah. Yeah.
Parang gusto kong bumugbog ng negro.
Ayaw.
Yeah.
Yeah.
Saan?
Oh!
Ay, dito to talo rin mo.
Yan.
Talo rin mo to.
twenty-five minutes na.
G.
Hindi kasi dito eh. Siguro ito naglalaro.
C J.
Naliit na lang, isa na lang.
Kanina, naglalaro yan.
Kaya likod na ni Jem.
Ah, wag mong babasagin na.
Ah, video mo ba, Ende?
Ah, suntukin mo nga si A J.
Ah.
Ano yung paunahan kumuha?
A J.
Hindi, paunahan mo laki.
Ay,
Ay, inano ba kita?
Nang Ako dito tayo dyan.
Ano, umakit ng ano.
Akin to ah.
Nasa, ako may sampo. Sa tigdadalwa. Pag, ah, sige, donate ko na po ito.
Ayan, ano ba buhay na? Ano ba kaya? Kaya?
Nakakawa na po kayo eh.
Ay, Training T V, hindi ka kasali, ha? Ay, Training T V.
Laglag. Ano pa, Bibi dito? Si Bibi, ba't si Bibi?
Ano yun?
I B mo to. Bibi, ito na, papalo natin si Bibi.
Yan, lalagyan na natin ng ano, barya ang buko.
Eh,
Yeah, buko, mga kabay.
butasan niyo pa, butasan niyo pa. Ay, ano ba pangalan?
Ay, maraming salamat kay Sir Teresa.
Papalo ko. Ay, so subscribe ko.
Ano na ito?
Yan, ako na magtutusok.
Ah, malutong yan. Ah, matigas yun.
Hindi, ah, hindi ko ba may Ano?
Wait lang, usap muna kayo, magtusok kayo. Tagas muna kayo.
Oh.
Butasan muna natin.
Butasan ito di Promil po. Yan na.
Hoy, ang bastos nyo. Yung ito, boss.
Eh, eh.
Lola J.
Ah, may bagyo na eh.
Lola J, ito lang yan. Buka lang. Live, live.
Saka pwede naman i-script yan. Ay. Oh.
Huwag kayo mag-
Si Jim naman nananampol. Hindi naman ito inaano. Eh. Ay, Jim, magaling na kayo doon ni Tato sa cellphone ko. Ingatan nyo, wag, wag mahulog ah. Ano si Tato sa loob?
Ba't binigyan mo kami? Dos.
Sige na.
Go.
Hindi, akin talaga to. Pinalaro ko na si Toto. Sa loob ng ano.
Ay, baklas.
Wala. Ah, patesting mo din si Gemma.
Oh.
Pagatin mo daw.
Ako daw. Hindi, may T V, okay lang yan.
Okay na.
Nakakagat yan. Di ba akong T V?
Ay, matanggal ang pustiso nyo.
Oh, ako siso siya.
Ay, mo, one thousand?
Eh, bilang meron. Kasi dun meron.
Nagagamit ko pa ngayon.
Walang pustasa.
Namata.
Hindi mustasa, mustasa.
Hindi lang tayo nag-interest dito.
Okay na yan, T V.
Ginawa ko ay.
Matigas yan sa ilalim. Buko na yan eh. Oh, na agad i-charge mo. Laglag yan mo mamaya.
Ako, mabagal malobat yan.
Ang akin dati, rin ko mat matagal ma. Ma-full charge, matagal din ma.
Ay, kadami ko yun.
Ay, mga kakuwatog ko.
Ay, shout out naman kay Kuya.
Buko na may bato. Oh, bato mo. Batong buhay. Naambon na. Saan Saan niya isasabit?
Batong tayo.
Ano tatalunin mo? Ganyan. Ano?
Jesus!
Ay, gago.
Are, pasalihin nyo rin, Jesus!
Isa daw yan.
Ayan, oh! Sige na!
Buko, piso.
Sige, kapraso na lang, kapraso.
Ah.
Sige!
Ah, nagbabayad ng utang si ate, ano? seventy lang, te.
Oh, ayos na. Pag ay lubog, Dave, hindi yan makakagat.
Sa ilalim. Pagngipin naman.
Gangte.
Yung cellphone niyo po nababasa.
Ta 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 ta.
Kaya sa tayo lubog.
Ta.
Kaya nga, ano yan?
Eh, oh. Titin tama na yan.
Mukha may naiiwan. Ito. Suksok mo. Hindi pala kasi.
Eh, gang gang. Gang gang. Ah, eh.
Kumuha na agad to. Eh. Muda.
Saan yan galing? Sa pet mo.
May mga limang piso.
Sa pa. Kita. Baby ko.
Ah.
O, training T V ang payong mo nga, yung kay makakadali sa nadaan.
Asa?
Ha?
Training. Uy.
Akin na.
Training T V.
Yak lang.
Akin.
Akin to ha. Akin to.
Yung si Tatat. Si Tatat.
Akin to.
Tatat.
Ano naman?
Tatat. Hindi nga. Nahulog ang aking pera. Nagbe-vape ako, nagbe-vape. Nagbe-vape.
Ah.
Nasaan yung aking yellow? Nagbe-vape. Hindi, malalaman din yan kasi.
Hindi.
Hindi bawas.
Buwanan.
Tatat!
Ayan, T V.
Okay na yan. Ano, T M?
Ay, walang uling.
Ah.
Alagyan.
Huwag na lagyan.
May uling ba kayo?
Lalagyan yun. Para may train. Sa matitira sa'yo.
Ito yun. Ito sa inyo.
Display sana bagong taon.
Tatat, dito tayo.
Ganda yung Pasko bagong papalaro na. Uy, aba, Pasko yun.
Abo, si Pupo. Wag kang magaslaw. Ako din.
Na. Sug doon.
Nana.
Post mo na to eh.
Hey! Yeah!
Ano ba? Mag-i-start na kami magpalaro ng buko! Buko coins. Nilagyan muna namin ng uling. Ah, nilalagyan nila ng uling para may trail.
Totet tsaka si James. Ah!
Ah, ah, sino kasali? Si Marky at saka Kiling. Sila ang mga kalahok natin. Ang buko.
Palaro si Talabagir.
Go! Start na! Ah, unang grupo po yan. Dandan!
Iwanay na ako. Hindi ko na bawal hawakan.
Bawal hawakan. Ngipin lang, ngipin. Kagat lang, kagat.
Johnny, laplapin mo! Sige, Ling!
Dandan, dandan.
Ay, nanunula kayo.
Ge, ge.
Yeah, Jimmy.
Time na! Ni Marky.
Wala ka kamay, wala ka kamay.
Start na ba tayo? Pangalawang kalahok na ang ating gagawin. Ayun, may uling pa ako.
Ah, Jimmy!
Sila Marky ang ating pangalawang maglalaro.
Di mo, laplapin mo!
Laplapin mo! Kagatan na! Kagatan na! Woo! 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 Walang tulak!
Magtulak. Woo!
Sinama ko ni Joshua!
Oo.
Sinama ko ni Joshua!
Nine, eight, seven, six, five,
Eight, seven, six, five, four, three, two, one, go! Mayroon pa!
Wala na.
Oh. Nakuha mo?
Seven. Panalo kami ni Lakiling.
Lulog pandusi.
Malaki.
Oh.
twenty-four.
twenty-four. Sino ang nanalo? Ala, si Kili ang nanalo.
Singkwenta. Singkwenta. Singkwenta.
Nanalo ay sila Kilig. Hey, hey, muna, hey, muna, hey! Uutang muna. Dahil nanalo kayo, meron kayong fifty mil!
Hati, hati.
Hati-hati, hati-hati.